Ano, yung, ano ba yun? Agila din yan, di ba?
Agila.
Yung puting agila.
Hindi ko makita eh. Saan ba ba?
Ayan! Nasa sulok. Ayun, oh.
Hindi ko makita eh. Teka lang, baka malaglag tayo.
Ayan!
Ay, oo. What's that?
Ang laki, oh.
Ano pa ba yan? Baby? Look and see. Ouch. Oh, tikas eh, oh. Oh, tikas eh, oh. Eagle yan eh.
Hmm.
Pi- Anong eagle yan?
Lawin.
Tingnan mo doon.
Mulawin niya, mulawin. Tikas siya, ha.
Tara. Sa iba naman tayo. Hoy, tara, doon tayo. May tinitingnan sila doon.
Okay. Wala na tayo sa sirkulasyon.
Wala na to. Ilang M B na lang.
Init. Napawisan na ako.
Post ko muna. Pagod na ako. Mamaya na lang. Doon tayo sa iba.
four point six M B.
Ayun, ang ano, kulay puta, puting agila. Ayun. Ano to? Baboy damo. Pare, baboy damo.
Lapid mo ba yan?
Oo, ayan oh.
Saan? Saan?
Ito mo, may damo yung mukha niya.
Ay, oo nga, no.
Wow. Hi, pig.
Hey, piggy, piggy! That's, uh... uh anong tawag dyan?
Matapang yan, di ba?
Ano ba yan?
Mabait yan, matapang yan, sabi sa iyo eh. Baboy damo yan eh.
Wild boar.
Yeah, the wild boar. Yeah.
Pinapunta natin kiyaw. Salita yan eh.
Ano yun nandyan?
Yung,
Teka, teka, teka.
Ano yan, ano yan?
ah, anong tawag nito?
Teka, video muna natin.
Binturong.
Wild boar, diyan ka lang, ha?
Yung kanina.
Eh, di ba ito rin yung naandun kanina?
Ito rin yung kanina, di ba?
Hi.
Kaya lang mas closer look. Hi!
Ah,
Tulog.
Hello!
Chick Roots!
Ayaw siyang gumising.
Tulog.
Ayun, pati yung isa tulog oh.
Shh! Patay mo nga.
Ah.
Binato sa may minura ka.
Laglag mo dali.
Putang ina naman, natutulog ako dito, hype ka.
Tara.
Ay, let's go.
Let's go.
Wala na to.
Ako mahaba pa.
Ayun na.
three M B na lang.
Isang oras pa yung sa akin.
Pause muna ako, pause muna, pause muna. Wala na rin ang memory ko eh.
Ito. Baboy ramo.
Ano muna ako magbubura.
Bye-bye. Diyan ka na. Tapang yan.
Wala nang tingin eh. Hmm.
Eh, ano naman yun nandito? Bulaklak lang.
Oh. Dinosaur.
<laughs> Nagkaroon ng dinosaur dito. Post ko nga.
The little parrots.
Lumi.
Parrot yan, di ba?
Hmm. Ah.
Wala ba yung loading?
Pila sila, no?
Hindi, carrot.
Carrot.
Sarap niyan.
Kami yung ano, tukano.
Hi guys.
Smartest, smartest bird.
Ah, ayun oh.
Ayun no, papakitang gilas tong isa oh. Give me some food. Sabi tayo, puta nung naging bato ka, tibukan na pala.
Ay, ayun, lumapit.
Ten, eight.
Lumapit siya.
Nagsasalita nga eh.
Ayun.
Wala kumakanta ng ano, no? Kaya pala sila nakapilang ganyan, no? Kanta sila, no?
Ayan, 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 malapit.
Ah,
Ayan.
Hi, birdie.
naka-close up pa oh. Marunong siya sa camera oh.
Ay, na.
Hey. Ayoko, masakit mangagat yan eh.
O, syempre, ang tulis kaya.
O, tingin kayo dito. Ayan. Tama.
Oh, nanlalaki yung mata niya.
Ay na, picture, oh. Picture, oh.
Oo.
Dito, dito. Tingin kayo dito.
Ay, picture daw, friends. Pangit, pangit.
Namiss ko tuloy si Wilford.
Ang sanga.
Tara!